Mga kada madalas na tanong ng mga magulang kung paano nga ba nila maituturo ang tamang disiplina sa kanilang mga anak sa gitna ng mabilis na pagbabago ng mundo. Kaya ngayong umaga, isang sulat po mula sa isang ina ang ating babasahin at bibigyan ng Mama Piece of Advice. Ang ating letter sender ay si Mommy Cynthia at ang sabi niya, "Hi Mama P, nababother lang po ako sa dumadalas na pagtatalo namin ng aking mister kung paano namin didisiplinahin ang aming mga anak. Magkaiba po kasi kami ng way ng pagdidisiplina. Ako kasi, pinapagalitan ko talaga ang mga anak namin kapag sila ay nagkakamali na minsan ay umaabot sa point na napapalo ko pa sila habang si mister naman ay kabaligtaran ko. Intindihin na lamang daw ang mga anak dahil normal lang na nagkakamali sila. Kumbaga, ay matututo rin naman sila eventually. Sino ba sa aming dalawa ang tama at ano ba ang tamang paraan ng pagdidisiplina ang dapat namin gawin sa aming mga anak para sila ay matuto? Salamat sa inyong advice, Mama P, nagmamahal Mommy Cynthia." Kaya para po samahan tayong tulungan ng problema sa pagdidisiplina ng mga anak ni Mommy Cynthia at ng mga anak din natin, narito po ang ating bisitang child psychologist na si Miss Riza Gotian Nang. Welcome po sa Kada Umaga. Thanks for being here, Ma'am Riza.
Welcome. Thank you po sa mga kada for inviting me here.
Oo. M- M- Miss Riza, ito na nga po, parang napakadami na pong ano, nagiging sources ng influence sa ating mga anak. Kung dati eh, parang all we had to worry about were the people that they would keep uh, in their company or yung mga peers nila.
Mm.
Ngayon, samot-sari na merong, merong media, merong internet, merong social media.
Mm.
Ano-ano po ba yung mga pangunahing hamon na kinakaharap ng mga magdu- ma- mga magulang sa pagdidisiplina ng kanilang mga anak sa mga panahong ito?
Yung hamon talaga sa mga magulang 'no, yung bal balanse. Kasi hindi nila nahahanapan ng tamang oras para mag-parent sa mga bata.
Mhm.
Kasi nagtatrabaho ang mga magulang, so pag-uwi sa bahay, may assignment, may gawaing bahay. So, by the time na didisiplinahin nila yung bata, emotion na nila ang umiiral.
Oh.
So, yung emotion nila na pagod at stress, so minsan kung ano lang yung mas convenient, ano lang yung mas mabilis, so napapalo, nasisigawan ang mga bata. Yan yung mga, ah, mga hamon, isa sa mga hamon ng parenting in this age and time.
Mm. Mm, kasi parang mas madalas na rin po talaga ngayon yung double income families na para dati na inaasahan mo pag uwi mo from school makikita mo si mommy, 'di ba?
Mm.
Mommy's there, nakatutok, nag nagta nag tumutulong sa'yo sa mga homework.
Mm. Oo.
Ngayon parang both parents now are trying to earn a living.
Oo.
Minsan ang nagiging Ano, ang nagdidisiplina or naiiwan lang sa bahay ang kanilang mga gadgets.
Yes. So, baba parang nagiging digital parenting na lang. So yung mga bata, para mabigyan sila ng oras na ma- ma-distract sila, hindi hinahanap yung mga magulang, at the same time, ah, hindi sila bored.
Oo.
So naglalaro na lang sila ng mga games sa cellphone, sa iPad nila. And syempre hindi na hindi rin natin masasabi na tama yung paglalaro nila, yung minsan nasosobran yung oras sa paglalaro. So nawawala na yung oras sa pag-aaral, sa tumutulong sa gawaing bahay.
Yes.
So hindi nila nababalanse talaga.
Mm. Dun po sa problema ni Mommy Cynthia na nagtatalo sila mag-asawa, sino ba talaga merong good cop, merong bad cop.
Mm.
Ah, ano po masasabi natin dun sa ganitong style of parenting na, ah, magkaiba yung, ah, atake ng mag-asawa ng ma- ng dalawang magulang sa kanilang anak?
Mm. Ang masasabi ko doon, kung sino yung mas mahinahon.
Mhm.
Kasi ang kailangan natin dito is regulated parenting. Ang regulated parenting, ibig sabihin kung sino yung mas kalma, sino yung mas merong, um, better understanding ng mga pangangailangan ng bata, siya yung mas mag-step up or mag-step in.
Hmm. Mhm.
Kasi like sa sa kaso ni Mommy Cynthia, sabi niya siya yung mas temperamental, mas emotional. So hindi natin masasabi kung saan dadalhin ng kanyang galit. So minsan napapalo niya yung bata na at the end of the day babawiin niya na, "Anak, sorry, hindi ko sinasadya, mahal naman kita, galit lang si mommy." So parang you negated what you were trying to discipline.
Mhm.
So ang bata lumalaki confused.
Mhm.
At doon din ang bata natutuno natututo na minsan namamanipulate nila yung parents. Kasi titingnan niya kung sino yung nasa good mood, sino yung nasa bad mood, sino yung kakampi niya.
Yes.
So tuloy, minsan nag-aaway ngayon ang mga magulang. Sabi mo ganito, sabi mo ganyan. So nagtutulakan ngayon tuloy sila. So ang maa-advise ko talaga kung sino yung laging mas mahinahon, mas regulated kasi naituturo natin din sa bata. We model to the children ano yung tamang paraan sa pag, ah, you know, how to settle conflicts because the children imbibe that. Kung lumaki sila sa palo, lumaki sila sa pagsisigaw, yan din ang natututunan nila.
Mhm.
So in psychology, we call that, you know, yung inner critical voice.
Mhm.
Paglaki ng bata, parang sasabihin niya, parang si mama yung laging galit, yan yung lagi ko naririnig. So minsan nai-imbibe nila, nape-personalize nila. It, it forms their self-image and their self-concept. So the child, lalaki siya na masamang bata ako, makulit daw ako.
Mhm.
Nai-internalize nila kung sino yung parent na laging mas nagagalit sa kanila, kung sino yung mas may presensya sa buhay nila, yan yung nai-embody nila sa mind nila.
So, ano po yung posibleng epekto dun sa anak dun sa bata ng isang parent na laging emotional or galit?
Mm. Lumalaki siya na iniisip niya na may pagkukulang siya, Siya yung laging mali, hindi siya mahal ng mga magulang. Kahit na sinasabi natin na, "Anak, um, dinidisiplina lang kita dahil mahal kita." But we're sending mixed messages. Kasi sa isang bata na halimbawa between four, six, eight years old, ang pag-iisip nila nasa concrete operational. Ibig sabihin, they only literally, they concretize what they see. So, ang nasa mind nila, mahal ako ni mama pero pinapalo ako. So the mixed message there is, I am not enough, I siguro ako yung nagkulang, hindi ako mahal ni mama, hindi ako mahal ni papa, nagiging conditional ang kanilang pagmamahal. Yan.
Ah, Miss Riza, paano po yung mga, ah, if you spare the rod, you spoil the child?
Mm. So, ang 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 bilang parent, ah, 'pag hindi natin pinapalo, hindi natin dinidisiplina ang bata, lumalaki sila na, ah, walang limits, 'di ba? Pero for me kasi, ang lagi ko na sinasabi 'no, na kung puwedeng, ah, last resort, last resort yung pagpa ah, palo sa mga bata kasi parang ang pinapakita natin is that kulang din tayo sa kumpiyansa sa sarili. We also have to practice na yung, ah, calm and regulated parenting tayo na dinadaan sa, ah, pakikipag-usap sa bata para naiintindihan ng bata na 'pag merong mga crisis, 'pag merong away, may conflict, puwedeng daanin sa pag-uusap. Kasi ang nangyayari sa mga bata, kung sa bahay ay laging mga away, sigawan, what do they bring to school?
Mhm.
Kung ano lang ang nakikita nila sa sa bahay. So pagdating nila sa school, 'pag may kaaway sila, dinadaan din nila sa away, suntok, um, yung
Mhm. Hindi po ba pwedeng halimbawa ay, ah, i- ituro yung, yes, there are consequences to your actions in a in a calm and yes.
Mm, eh, ah, oo, puwede. Oo, so, um, 'yan ang ginagawa ko 'no, I have three kids, lahat sila na dinaan ko sa gano'n, yung parang positive or, um, calm way of parenting. Kasi ang mindset ko, we parent 'no, gusto natin silang idisiplina para lumaki sila na maging responsableng, independent adults.
Mhm.
So with that goal in mind, gano'n din ang paraan ng pakikipag-usap natin sa kanila.
Mhm.
So it translates to that. Pero ang nangyayari, ang mga magulang kasi, ang mindset nila is, "Itong bata makulit. So kailangan ko siyang idisiplina para hindi siya maging makulit." So ya tuloy yan ang goal mo.
Mhm.
So ang ang mindset mo lagi is, ang tingin mo sa bata, makulit. Nai-internalize ng bata 'yan. Naiisip nila na, "Ah, di makulit nga talaga ako kasi yan ang sabi ni mama, makulit ako." So by the time na they go to school, dala nila yung ganyang yung ganyang personality or self-concept na makulit daw ako, eh, gano'n.
Ah, I think people who think, yung mga parents na gano'n ang pag-iisip, hindi dapat mag-anak. <laughs> Kasi talagang makulit sila.
<laughs> Oo, talagang normal.
In Yes, that's part of their childhood, hindi po ba?
It's really natural na ang mga bata playful, oo.
Pero sa issue naman na hindi pagkakasundo na mag-asawa, Ah, yes, ah, you give the parenting duties to the calmer one. Ano pong mangyayari dun sa kabilang magulang?
<laughs> Oo, minsan minsan sasabihin niya na, "Ay, hindi ba ako mahalaga?
Sitting pretty na lang ba siya, gano'n?
'Di ba ako rin ang magulang dito ano?" So, ang maganda diyaan is so mag-usap sila na ano ba ang importante sa bawat isa para, um, they feel heard naman.
Correct.
So, ano ba ang pangangailangan ng bata?
Mm.
Ah, iakma natin 'yan sa ano ba yung goal ng parenting. So, kung gusto niyang pumunta sa party at gusto naman natin na i-build yung kanyang social social skills, 'di payagan na lang natin. Tapos pakinggan natin yung bawat panig, ano ba ang ayaw ni tatay, ano ba ang ayaw ni nanay?
Mhm.
O pakinggan natin tapos hanap tayo ng compromise.
Hindi po ba ang sabi nila dapat united ang front lagi ng ma ng mag- ng dalawang magulang?
Opo, op Opo.
Kasi kapag nakitaan ka ng butas ng mga anak mo, yun at yun ang papasukin nila.
Yan ang sabi natin na yung bata alam nila magma-manipulate sila. So, na nagkakaroon sila ng mga bad habits kasi alam nila na, "Ah, 'pag kay tatay pwede akong tumakas.
Oo, at
Ay, kay mama pwede akong hindi magsabi ng ganito, ganyan."
<laughs> <clears throat> Yes. So, it's important to also present like a united front.
Oo.
Bago pa man kayo humarap sa inyong mga anak, eh, magkasundo muna kayong mag-asawa, ano ba yung goal ninyo pareho?
Mm. Mm, oo.
Para hindi kayo nama-manipulate na parang, "Ay, mas madali dito kay ma or kay daddy.
Opo.
I can put I can twist him around my finger," mga ganyan.
Oo. Mm, mm. Tsaka minsan kasi parang kailangan rin natin i-weigh na kung talaga bang malaking issue siya versus malak- maliit na issue. Halimbawa, gusto niyang kumain ng, ah, ah, chicken, yung isa naman gusto niya, um, fish. Maliit na bagay lang 'yan, hayaan na natin.
Mm. Yes.
Para napa-practice rin yung independent decision making ng bata. Pero halimbawa sa malaking issue o saan mag-aaral, sa Maynila o sa probinsya, medyo malaking, ah, discussion 'yan. So, kailangan nilang mag-usap, pakinggan yung pa yung panig ng bata, pakinggan din yung panig ng bawat magulang and then compromise.
Yes.
Para namo-model natin sa mga bata na 'pag meron tayong hindi pagkakaintindihan, nadadaan sa usapan.
Tama. At pagdating naman po sa pag-gadget pag-gadget nila, paggamit ng gadgets at social media, ano po ang pinakaepektibong paraan para sila po ay, ah, maging disiplinado sa paggamit ng gadgets at social media para hi- at saka siguro how to impress on them na hindi ito talaga ang realidad at hindi ito ang truth tungkol sa buhay?
Mm. Oo. Yes. So, kailangan talaga we start them young. So, habang bata pa lang yung mga anak natin, ah, mag-instill tayo ng mga limitations. So, limitations halimbawa 'no, um, Mag pwede silang mag-use ng social media sa, ah, Biyernes hanggang Linggo lang.
Mhm.
So, ang Monday to Thursday o um, kailangan mag-aral. So, tayo rin maging consistent din tayo. 'Pag sinabi natin na Friday to Sunday lang ang paggamit ng iPad, huwag din tayo bibigay. Parang, "Nanay, pwede ba?"
<chuckles>
"O sige na nga." Kailangan consistent tayo and firm tayo sa pag-implement ng mga rules natin na kung kailan pwedeng gumamit ng mga iPad. At, um, minsan din 'no, para i-limit din natin yung kanilang mga choices.
Mm.
Kasi 'pag sobrang daming mga apps, ang daming mga may iPad na, may cellphone pa dito, parang we're giving them too much liberty din. So, kailangan may limitation.
Katulad nung kanina binabasa ko lang dun sa anak ko, oh, it's also gonna ruin your eyes pala kapag mahilig kang manood ng mga yung mga short format na mga videos.
Mm. Yes, tsaka hindi siya realistic kasi it's one way.
Mhm.
Wala siyang yung two-way communication. So, nawawala sa mga bata yung mga social cues na, you know, like kausap kita, tinitingnan kita sa mata, nak nag nagpi-pick up ako ng cues.
Yes.
So, ang nangyari sa iPad saka sa mga cellphone use, um, one way lang siya, children are not picking up on social cues. So, paglabas nila 'no, when they go to school, minsan 'di na nila alam paano ba mag-respond kapag merong galit or 'pag merong mga nagtatanong, hindi nila alam paano yung mga social manners of how to do communication. So, 'yan ang nawawala. Kailangan natin bigyan din ng mga bata ng mga opportunities na kung hindi naman sila nagso-social media, balansehin rin natin na ano bang pwede nilang gawin. So, bigyan natin ng mga time ng mga bata na, "Uy, mag-bonding rin tayo," para hindi rin nila hahanapin yung iPad.
Mhm, yes. Correct.
So, halimbawa, like kami 'no, no kahapon nag-karaoke kami, kahit na, ah, puro paos, hindi naman kami magaling kumanta, pero we're giving them memories na na hindi ako bored pero pwede kong gawan ng paraan na pwede kaming maglaro.
Mm. Yeah.
So, hanapan natin ng mga ibang distraction yung mga bata para hindi tayo lagi nagre-rely sa social media.
Eh, Ma'am Riza, papaano ka ano kaya yung solusyon para sa mga magulang na parehong nagtatrabaho na kakaon kakarimpot na lang talaga yung oras para sa kanilang mga anak.
Mm, oo.
Papaano natin sila ililihis sa paggamit ng kanilang mga gadgets kung halimbawa parehong magulang ay na umuuwi na ng alas siyete ng gabi?
Oo, kawawa yung mga gano'ng bata na, um, both parents are working tapos pag-uwi nila, um, yun na yung bata na parang very excited to see the parents tapos yung mga parents naman pagod 'no.
Mm. Mm.
Ang masa-suggest ko talaga kailangan hanapan nila ng time muna na mag-de-stress yung mga magulang, okey?
Yes.
Kasi that's the reality na, ah, two income parents talaga 'yan 'no.
Mm.
When they get home siguro mag-de-stress muna para hindi nila dala-dala yung pagod, yung kanilang perwisyo, and then siguro like pumunta ng C R, maghugas ng kamay, maghugas ng mukha, and then Do some short breathing exercises lang para ma-refreshen lang sila and then, um, batiin nila yung mga bata.
Mm.
Batiin nila na para bang, you know, I'm s- I I love you, ngayon lang kita ulit nakita after a whole day nagtrabaho, kamusta ka? Kamusta yung kaibigan mo na na babatiin mo ng birthday dapat? Parang may follow-up 'no, at ramdam ng bata na, "Naalala ni mama yung kwento ko kahapon."
Mm. Mhm, involved si mama.
So, it makes them feel important. So, magkwentuhan kayo, wala naman sa quantity, nasa quality.
Yes. Oo.
So, kahit na thirty minutes lang pero malalim ang usapan, ramdam ng bata na present ang mga magulang nila.
Bigyan kaya natin sila ng maraming chores para wala na silang oras para mag-gadgets.
<laughs> Oo, pwede.
Kasi ano, eh, we can we can all we cannot underscore din yung important yung importansya ng pagbibigay sa kanila ng responsibilities at home. 'Di ba nakaka-build din po yun ng kanilang self-esteem, na meron silang naa-achieve.
Mm. Yes, mm.
The problem is ke siguro ano lang 'no, small matter, start small muna para hindi sila ma-overwhelm.
Mm. Oo, yung mga, ah, simple house chores lang na kunin mo yung basahan tapos tulungan kita na magpunas, o dito ka sa right side, dito ako sa left side. So, parang 'pag sinasamahan natin sila, we scaffold it for them, hindi sila na-o-overwhelm na ang bigat, ang dami ng gagawin nila. And then ako din ang ginawa ko 'to sa mga sarili kong anak 'no, na I equate their gadget time with, um, chores. So, ibig sabihin 'pag tumulong sila sa house chores, they earn points para makapaglaro sila.
Mhm.
Yan ang ginawa ko. So, ah, funnily, kahapon naalala ng anak ko na eh, malaki na yung anak ko 'no, I have a twenty-three, a twenty-one and nineteen.
Oh.
So, yung twenty-one ko sabi niya, "Mama, I remember nung bata ako, ah, inipon ko yung mga oras ko." So, nakakapag-practice siya ng delayed gratification. Nagtrabaho siya, naggawa siya ng mga house chores, inipon niya yung oras niya kasi gusto niyang maglaro.
Mhm.
So, ngayon marunong pa rin silang gumawa ng gawaing bahay, at the same time hindi rin sila na-addict sa paggamit ng social media or yung mga iPad, gano'n.
Yeah. Media. Tama. Pero as always, kailangan united po tayong mag-asawa.
<laughs> Opo.
Kung hindi, naku, yung isa baka hindi na pansinin masyado ng mga anak.
Opo, kasi 'pag if you, um, show na hindi kayo united, you're also showing your children na parang hindi kayo nagko-compromise, hindi rin kayo nagko-communicate.
Mm. Tama, naku, at huwag sana maging mitsa ng pag-aaway, 'di ba? Kaya mag-usap po muna at mag-ano, mag, ah, agree ang mag-asawa.
Mm.
Ah, any, ah, final words for our parents, Miss Riza?
Okey. So, tama lang 'no na dahil bakasyon na 'no, so mga bata nasa bahay, bigyan natin sila ng mga, you know, a balanced time na pwede rin silang maglaro sa bahay, maglaro rin sa labas, um, nagpe-playdate sila ng kanilang mga kaibigan diyan sa barangay, diyan sa bahay 'no.
Tama.
Ah, at the same time, bigyan din natin sila ng time na to be to practice more reflection para alam nila na nakikilala nila ang sarili nila. Kasi minsan sa paglalaro tapos, um, ang daming gawain minsan nakakalimutan rin nila yung needs nila.
Mhm.
So, para balanse talaga yoon. So, itong summer na 'to, um, let's try to find the time to practice, uh, yung mindful parenting and put our total presence into our children.
Oo, at saka ano rin eh, napaka-fleeting nung panahon na yan, na bata pa sila.
Mm, oo.
Kaya enjoyin din po natin.
Oo, tama 'no, parang they're only young once. So parang wow, ang lalaki na ng mga an- anak natin after some time.
Mm.
So, hanggang pictures na lang tayo <laughs> tumitingin.
<laughs> Maraming maraming salamat po, Miss Riza. At Mami Cynthia, sana po ay natulungan ka namin.
Yes.
Muli, ito po ang mga, ah, mommy piece of advice natin. Ah, patakaran, gumawa po ng malinaw ng mga rules and regulations pagdating sa pagdidisiplina. Dapat po ay define din ang roles ng mga magulang kung paano nila didisiplinahin ang kanilang mga anak. Pagtuturo, ituro po sa ating mga anak ang kahalagahan ng pagiging disiplinado sa lahat ng bagay dahil ang mga anak na may disiplina, magiging mas mabuting mamamayan. Yun naman ang gusto nila eh. Ang gusto natin sa kanila, di ba? Sila yung mga arrows, i-direct natin sila in the right direction. At pag-uusap, maging bukas sa komunikasyon upang maintindihan nila kung ano ang mga maling nagagawa nila at bakit sila kailangang disiplinahin. Muli, maraming salamat, Miss Riza. At, ah, maraming salamat din kay Mami Cynthia sa pag, ah, sa pagpapadala ng kanyang sulat at katanungan sa amin. Mga kada, tandaan na importante na madisiplina natin ang ating mga anak habang sila ay lumalaki dahil ito ay para rin naman sa kanilang kapakanan. Ang pagiging disiplinado ng isang tao ay re- reflection din ng kanyang pamilyang pinagmulan. Sa pamamagitan ng tamang paggabay, maaari nating matulungan ang ating mga anak na maging responsableng mamamayan para kapag panahon na nilang maging magulang ay alam na nila kung ano rin ang kanilang gagawin.
Mga ka-Net twenty-five, this is Pia Guanio-Mago. For more Kada Umaga updates, please click the subscribe button and follow us on Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and at Net twenty-five Entertainment Facebook page. See you guys. Bye!